Paano po kung ligawan ho kayo ni Tito Francis? Ayan po, Tito Francis.
Ay! May asawa, tsaka may asawa ako. Masama talaga yun. <laughs>
Naghahanap nga ho siya mapapangasawa.
Mukha na ba ako may asawa, Nay?
Pero bagay po kayo, Nay Carmen.
Yung pang...
Pogit maganda.
<laughs>
Pero ano po masasabi niyo kay Tito Francis? Gwapo?
Ay, gwapo ah.
1 to 10, gaano po kagwapo?
Very rich to look nga eh.
Mm.
Super! Super cute.
Pero kung wala ho kayong ano, kung single ho kayo, may in love po kayo kay Ninong.
Ay, malamang. Oo. No.
Binibining Pilipinas.
Binibini Pilipinas, supermodel. <laughs> I miss the nation jungle.
Hmm.
<laughs> King the jungle. Ah!
Grabe naman, no?
Isa pa na, isa pa, isa pa entrance.
Hmm.
Ipapakilala muna kita. Let's all welcome ang Audrey Hepburn ng Pinas, Christine San!
Hello!
Let's have a round of applause for Christine San!
I'm Natasha. I'm
Naikot para makita nila yung ano mo, ano po tawag dito, ta?
Baka mapagkamalan nila akong illegal, because taken the names.
Elegant.
<laughs>
Ano yung ikot ni ano, si Pia Wurtzbach?
Elegant woman. Ay! Ano?
Catriona Gray po pala. Paano yung...
Nay, ganito daw. I-ex mo daw ganyan. Oh.
Hindi, pakita natin, Tita
Ay, ba?
Oo.
Sexy.
Ay, like model.
Oh.
Hindi, i-ex mo ganyan, Nay.
Ah, katulad ng lasing.
Hindi, hindi ganyan.
Hindi ba?
I-ikot mo, tsaka ka lang ikot ng gano'n.
Ah!
Ay, ipanood ko na lang.
Ah!
Oh. Nay, come here.
Sige, ganyan.
Nay, oh.
Tapos ganyan.
Panoorin natin.
Wow, sexy!
Oh, go, Nay. Gayahin mo, Nay. Okay. Oh, isa pa. Dito muna ulit.
Nay, doon po kayo doon.
Okay. Christine San as Catriona Gray. Dapat may paghinto, ha? Oh.
Hmm.
Paano yung ikot, Nay? Yung ikot. Wow!
Pwede.
<laughs> Alam talaga ni Nanay yung mga catwalk eh.
Nanay Carmen, ang galing.
Oh, paano hinto, Nay? Hinto.
Canto.
Nay Carmen, yung ano, yung ngipin niyo po, kulang yung ganda niyo.
Ay, ngipin ko.
Oo, kunin niyo. Kayo talaga. Nay Carmen, marami pong ano dito, mga pinadala sa galing po kay Tita Juliet ng Ireland. Ayan, tignan po niyo yung mga pwede po niyong masuot dyan. Tapos yung mga sapatos, so madami dyan. Ano po, tignan niyo na lang po yung mga gusto niyo magamit. Tapos yung iba, Nanay Carmen, i-share natin sa iba, no? Mga pupuntahan natin. Eh, Tita Juliet, maraming salamat po ulit. Ang saya-saya po ni Nanay Carmen natin. Yung pong iba, maayos na natin sa ano. Parang narinig ako ni Tita Juliet eh.
Mush, mush.
Nung isang araw po sabi ko, kailangan bilhan po ulit ng damit si Nanay Carmen kasi wala na po siyang pampalit-palit. Ito Nay Carmen, oh. Ang ganda rin po.
Mm. Thank you.
Marami po dito. Tapos pakita ko natin.
Ay.
Grabe tayo. Ayun o, yung silver. Nay, yung silver na sandals, oh. I like it. Nice. Yun ang ganyan niya.
Mm.
Ang tanong po, kaya niyong ilakad yan? 5 inch po yan.
Grabe ka siya kay Nanay Carmen talaga.
Parang siya yung pinadala ng package eh, no?
Nanay, baka mamaya madulas ka, ma. Nanay!
<laughs>
Nay, ang taas!
Ang taas.
Hi.
Kaya niyo po?
Mm.
Oh, pero gusto ni Nanay Carmen, no?
Kaya naman. Mm.
Sige po, try niyong ilakad. Practice niyo po.
<laughs>
Ala, napakabagay sa'yo, nanay.
Mm.
Nay Carmen, try niyo nga pong naka-jacket kayo. Para kayong mag-a-abroad eh, no?
Eh.
Hindi po, wait lang po. Ako muna. Ayan, sige po, dyan mo muna.
Thank you.
Para ho kayong babalik na sa Japan, ah.
Oo nga po.
Nay Carmen. Oh.
Tita Julia to, parang sinukat po yung ano sa kanya, yung silver po na sandals po niyo. Pinadala.
Sige.
Sige, try niyo po i-practice.
Ay! Ay, kaya pala.
Ang tangkad ko na, no? <laughs>
Donyang donya, Nay Carmen.
Doña Carmelita.
Yung bag niyo po, yung bag, i-try niyo po. Sige, practice niyo ilakad.
Doña Carmelita Reyes E. Gorospe.
Oh.
Wow!
<laughs>
Oh, ha? Doña, Doña. Nay, ipakita mo sa labas. Dapat naka-fashion show sa labas.
Ay,
Oo, wait lang, i-introduce natin yung ano, yung pangalan talaga.
Ah.
Doña Carmelita Reyes E.
yes.
Gorospe. Ah, close your eyes po! Close your eyes! Papakilala ko po sa inyo si Doña Carmelita Reyes E.
Sinong Donya?
Gorospe!
<laughs> Thank you po.
Ay, nako!
Kaya-kaya ni nanay isuot, ilakad eh, no?
Kaganda na.
Oh, ha?
Ano na siya?
Para sa kanya pala talaga eh. Para kay nanay sinukat.
Ay, oo nga.
Daig pa ng ano eh, ano ba? Doña. Oh.
<laughs>
Look at Nanay Carmen Gian. See? Sukat na sukat sa'yo na yan.
Oo, kasi Nay Carmen, isa pa dito.
Thank you.
Ay, ito na, ito mula ito na eh.
Tinitignan po ni ano, Tita Ethel, nainggit si Tita Ethel, oh.
Oh, ha?
Oh, pakita niyo kay Tita Ethel doon.
Wow! Wala, pwede na ng ligawan.
Ah, naku, masama ang ligawan. Mawala ako ng allowance sa Japan. Naku, oo.
<laughs>
Ay, naku, mawala pa lahat ng allowance ko every monthly eh. Mahirap na.
Patingin nga na Carmen, dito picturean ko kayo dito. Para ho kayong ano eh. Para ho kayong galing Europe.
I came from Ireland.
Ireland.
And Miss Jungle.
Oh.
Jungle Bolo.
Yeah. Ang ganda ni Nanay Carmen, no?
<laughs>
Tanggalan yung ano niya.
Nay Carmen, punta tayong Starbucks. Magkape tayo. Bagay yun, bagay yun doon.
Talaga po.
Mag-Starbucks tayo.
<laughs> Starbucks.
Punta ho tayong ano, mall.
Kagusto lang ni tita, ay ni ate niya.
<laughs>
Mm. Doon yun bagay eh, sa ano po, sa Starbucks. Tapos kain kayong steak sa ano, sa...
Ala, pang galing abroad.
Mm.
Steak ba? Ayoko na. Di ako kakain nun.
Hindi naman siya kumakain noon.
Ayaw po niyong steak.
Takot na ako kumain nun.
Ah.
Talaga hindi pagkain tunay yan. Sigurado.
Ah. Oh, para ho kayong galing talagang abroad. Parang may bisita tayong galing Ireland.
Thank you po.
Mm.
Bagay na bagay ho sa inyo yung sandals, Nay Carmen.
Salamat po.
Oh.
<laughs>
Palakpakan niyo naman si Nanay Carmen.
Thank you.
Oh. Ano, isukat po niyo yung ibang gamit niyo.
Ibang damit po.
Oo, ang dami pa doon. Yun, papasukat lang natin yung mga iba. Maligayang maligaya si Nanay Carmen. Ang ganda ng pamasko niyo, no, Nay Carmen?
Thank you.
Ay, ang ganda rin po niya, Nay Carmen. Wala na akong masabi. Ang gaganda ho ng mga ano niyo. Ano gusto niyong sabihin, Nay Carmen?
Thank you so much po.
Para ho kayong bumalik sa pagkadalaga.
Maraming salamat po sa bigay niyo.
Para ho kayong 18 years old.
<laughs>
Gusto niyo, ano, Nay?
Thank you po.
O sige, try nga ho natin para makita ho ni Tita. Lagay ko lang ho to. Try nyo nga po ilakad, Nay. Paano po yung upong dalaga?
Upong dalaga.
Opo, kumare upo po kayo. Upong dalaga, yan.
Kaganyan.
Paano po kung upong nanay na?
Upong nanay na. Ganyan na po. <laughs>
Upong mahinhin. Ganun pala yun. Upong dalagang Pilipina. Paano po yung upong malandi?
Hindi. Hindi ba? Ano, paano nga ba? <laughs>
<laughs> Okay. Paano po yung upong mga agaw ng asawa?
Mga agaw ng asawa. Hindi ko alam yun. <laughs>
Hindi alam ni Tita Nanay Carmen upong mga agaw ng asawa.
Hindi ko alam.
O, paano po yung upong Upong pangmayaman.
Ang mayaman?
Ganun. Upong pangmahirap.
Ang mahirap.
Ganun lang. Okay. Paano po yung ano, yung upong nangaakit to kayo ng crush nyo? <laughs> Ganun pala yun. Okay. Pero Nay Carmen, natutuwa po kayo sa mga gamit. Ang gaganda po, no?
Opo.
Okay. Sige, bago tayo magpaalam kay Tita Juliet, magpasalamat po tayo ulit.
Salamat po ulit. Maraming salamat. Sana lagi nasa malusog na kalagayan, araw-araw.
Kay Isang malupit na smile kay Tita Juliet. Ayo. Bagay na bagay talaga ni Nanay Carmen yung mga damit. Parang siya yung pinadala, no?
Salamat po.
Oh, yung cup pala niyo, bagay kaya to pagka ganyan. Tignan niyo, Nay Carmen. Oh, bagay. Oh. O sige, paano yung emote na nagmo-model, Nay Carmen?
Nag-model po.
Mm. Mm. Pakita niyo doon kay, ano, kay Nanay Luz.
Kay Nanay Luz.
Oo, para ano. Hala, tinalo niyo na yung ganda ni Tita Sexy. Baka ligawan ho kayo ni Kuya Gerald niyan. Ah, Ninong.
Meron na naman, iba.
Ay.
O, Tito Francis.
Wow, talagang bagay lahat kay Nanay Carmen.
Oo, oh, munti.
Sa kanya pala yung mga damit eh.
Oh.
Kay nanay lahat talaga yung damit.
Oh. Mm.
Model.
Kala,
Nakamana ng maraming damit ah.
kala niyo siguro. Mamaya pag malamig. Baka ligawan ho kayo ni Tito Francis niyan.
<laughs>
Paano po kung ligawan ho kayo ni Tito Francis? Ayan po, Tito Francis.
Ay! May asawa, tsaka may asawa ko. Masama talaga yun.
Naghahanap nga ho siya mapapangasawa.
Mukha na ba ako may asawa, Nay?
Pa?
Mukha na ba ako may asawa?
Hindi single pa po ba kayo? Ay, single pala eh. Eh ako, hindi ako na single. Mm.
Di ba single ho kayo tamang-tama, Nay?
Hindi ah, may 6 na anak na ako.
Wala naman sa'yo.
Ay, hindi, nasa Japan nga. Eh, mahirap talaga ah.
Kaya nga single ka ngayon kasi wala sa'yo.
Ah, sino po? Hindi ko kaya yun. Hindi ako Japanese eh.
Oh, Japanese lang ang nakaka-sponsor nun.
Oh.
Mm. Di ba?
Pero bagay po kayo, Nay Carmen. Pogit maganda.
<laughs>
Pero ano po masasabi niyo kay Tito Francis? Gwapo?
Ay, gwapo ah. Mm.
1 to 10, gaano po kagwapo?
Very rich to look nga eh.
Mm.
Mm.
Paano, na-inlove po kayo kay Ninong?
Po?
Na-inlove po kayo kay Tito?
Hindi siya, mabait kasi. Cute, no? Mm.
Super!
Super cute.
Pero kung wala ho kayong ano, kung single ho kayo, may in love po kayo kay Ninong?
Ay, malamang. Oo.
Oo.
No. Dahil desente eh.
Oo.
Mm. At mukhang galante pa.
Oo. Mabait po yan, Nay Carmen.
Magandang trabaho niyan.
Mm.
Hindi mo na kailangan magtrabaho.
Mm.
Mm.
Oo, kaya-kaya kang buhayin.
Mm. <laughs>
Kaya nga asawa lang ang kulang sa kanya.
Nay Carmen, pagka okay na sa inyo, pwede na kayong sumakay doon sa sasakyan niya.
Oh, may kotse pa siya.
Ayun po, oh. Try niyo po.
Tara na, tara na, uwi ka na, uwi ka na, uwi na, uwi na tayo.
Oh.
Uwi na tayo, sama ka na.
Ah.
Ayun po, may kotse na ho kayo.
Sama ka na.
Uwi na po ako. <laughs>
Iuwi na daw po kayo ni Tito Francis. E de magkumari po tayo niyan kasi yung anak ko, inaanak po niya.
Hmm.
Paano? E de, kumare. Kumare po tayo.
Hindi, meron akong asawa. Hindi naman. Mm.
Nay, tingnan nga po natin, kumari kotse niyo yon. Kumari bubuksan niyo, sasakay ho kayo kumari sa kotse. Kumari, sasakay niyo Tito, tignan natin nga, paano kayo. Kumari magde-date lang ho kayo.
Mm.
Oh.
Tara na eh.
Ay! Ay!
Oo, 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 oo.
Hawakan niyo ang kamay ni Tito Francis.
Oo, oo, oo. Yan.
<laughs>
Mainit na ya.
Magde-date na ho talaga kayo?
Ay!
Oo.
Thank you.
Oo.
Thank you po. Ay.
Oh, sakay ka na, Nay.
Ah, alis yata talaga sila.
Oh.
<laughs> Ay!
Ah, uwi na. Sasama ho talaga kayo, Tito Francis?
Uwi ka na sa akin. Sama ka na sa akin. Nanay.
Ay!
Sama ka na. Ayan na, nakasakay ka na eh.
Ala, Tito Francis, na in love yata sa inyo.
Tito Francis.
Sasama na po kayo kay Ninong.
Sama ka na, Nay.
Opo.
Sasama.
Sama ka na. O, paandarin ko na.
Ay!
Ano po, pupunta tayo, magkakape tayo.
Saan po?
Sama ka na, Nay.
Aalis lang kami, magkakape kami ni Tito.
Oh, sama ka na, Nay.
Ano po, magkakape tayo. Aalis lang kami sandali ha. Ay, nako. Sino yung kadate ni Sigurado po kayo magde-date kayo.
Ano, Nay? Sama ka talaga?
<laughs>
Nanay. Oh, tayo.
Sa Coffee Project na lang tayo mag-ano, Tito, Ninong. Ala, nagsalamin pa si Ninong.
Nanay, anong hanap mo sa isang lalaki, Nay?
Ah, siyempre po, mabait. Oo, ang asawa ko mabait naman kasi eh.
O bakit di ako mabait, Nay?
Ha? <laughs> Ba, mabait po ah.
Oh. Yun lang, mabait lang.
Opo. <laughs>
O yun, hindi dapat mapagmahal.
Gaano po kagwapo si Ninong Francis, Nay Carmen?
Ba, mataas siya, ano, sa rating.
Oo. Tangos ho ng ilong, no?
Hmm.
Hmm.
Tanong nyo na, ilang taon na ako?
Kayo po?
Oo, anong ano mo, ilang taon na ako?
30.
Gusto ko talaga si nanay. <laughs> Nay, matanda na ako.
Eh, matanda na po kayo?
Opo.
Hindi halata ah.
49 na ako.
Hmm. Mukhang 30 pa lang siya.
Oh, tignan mo.
Hmm.
Tanong mo, Tito Francis, ano yung gusto mong itawag ko sa'yo?
Oh, anong gusto mong itawag ko sa'yo? Nay, babe?
Na, po?
Babe?
Babe!
Love?
<laughs>
Ah, ano? Para sa susunod na ting ko, love na yung tawag ko, oh, babe. Hindi pwedeng han kasi sina Tita Joy yun. <laughs> Napipi si nanay kanina, ang daldaldal.
Ah, <laughs> di kasi ligawan niya ganyan. <laughs> Papipili ko na. <laughs>
Wala pa, nagkakaano pa lang tayo. Hindi pa man ligawan, nag-aano pa lang, nagkakakumustahan pa
Kamustahan pala.
Kumusta pa lang.
lang.
Hmm. Paano ba manligaw si Nanay Carmen ng lalaki?
Ako manliligaw? Hindi ah.
Ah?
Babae, masama niyo.
Ay, sorry po. Sorry.
Dalagang Pilipina.
Kala ko po kasi yung mga nagpunta sa Japan, sanay pong manligaw yung mga babae doon.
Dalagang Pilipina talaga si nanay.
Hindi ah.
Gusto niya talaga siya naliligawan. Nay, panahon ngayon, mga babae na yung nanliligaw.
Eh, ganun ba?
Oo.
Abay, masamang pamahiin yun.